Ma'am, meron na po ba tayong kumbaga prediction natin kung kailan mangyayari itong La Nina or itong tag-ulan natin?
So, separate po yung ating tag-ulan at saka La Nina. Pag sinabi po natin panahon ng tag-ulan, ibig sabihin, kahit po walang La Nina. So, yung ating tag-ulan is associated with southwest monsoon or habagat.
Okay.
So, kung sakali man po, darating itong ating tag-ulan. So, hopefully, ito pong pagpasok ng first half ng Hunyo. At intay rin po tayo itong last portion ng Mayo.
First half.
Mga 85% probability po yan ang pagdating ng ating tag-ulan. And meron pa rin po tayong tinatawag na 15% na chance na possible pong June 16 onward, o posibleng maantala yung ating tag-ulan. So, yun po yung ating nakikita.
Ayun.
And dito naman sa La Nina, still nasa La Nina watch pa rin tayo. So usually kapag La Nina watch, pwedeng matuloy, pwedeng hindi. Once na nagtaas ang PAGASA ng La Nina alert, yan po natin maaasahan na at least in 2 to 3 months time, possible po yung pagkakaroon ng La Nina. So sa ngayon, around 69%, July, August, September, yung probability ng pagkakaroon ng La Nina. So La Nina watch pa rin po tayo.
Ayan.